Namahagi ang Payapa at Masaganang Pamayanan o PAMANA Program ng mga kagamitan sa pangingisda sa tatlong kooperatiba sa probinsya ng Maguindanao. Ang turnover ceremony na isinagawa sa Parang Wharf, Maguindanao nitong 26 ng Abril ay pinangunahan ni PAMANA ARMM Program Manager Engineer Dong Anayatin, Area Manager ng OPAPP Central Mindanao Jonel Raneses at Provincial Fisheries Officer ng Maguindanao Dato Nur. Kabilang sa mga kooperatibang nakatanggap ng proyektong pangkabuhayan ay mula sa Barangay Tuca Baror ng Bayan ng Parang, Barangay Tubuan at Barangay Lapaque ng Datu Blah Sinsuat. Ayon kay Engineer Anayatin, aabot sa 8.3 milyon ang halaga ng mga kagamitan sa pangingisda ang kanilang ipinamahagi sa mga kooperatiba. Kabilang dito ang seaweeds input, motorized at non-motorized bangkas, fish cages at fishing nets. Dagdag pa niya, ang proyektong ito ay iniimplementa ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ng ARMM na pinondohan ng PAMANA. Samantala sa ibang balita naman, nagtipon ang mga lokal na negosyante, representante ng lokal na pamahalaan at punong barangay sa Upi Municipal Hall nitong ika-27 ng Abril para sa Investment Priorities Plan o IPP consultation. Layunin ng aktibidad na ito na maipresenta sa mga partisipante ang mga economic activities sa rehiyon upang mahikayat sila na mamuhunan sa rehiyon. Pinangunahan ni RBOI-ARMM Chairman Attorney Ishak Mastura, REZA Executive Director Ishan Carl Mabang at representante ng RPDO Melanie Indara ang konsultasyon. Ayon kay Attorney Mastura, tuloy-tuloy na ang pagsasagawa ng parehong IPP consultation sa iba't ibang probinsya ng ARMM. Mula sa Autonomous Region in Muslim Mindanao at Bureau of Public Information, ako si Mark Anthony Uy para sa The Working ARMM Government.